Wala. Nagbukas. Wala naman tao. Wala naman. Uy! Hello? Mobs! Uy, bukas yung kandila. Mobs! Ah, bukas yung kandila.
O, par. Bakit?
Uy!
Bakit?
Dito ka pala.
Oo.
Naiwan ko yung ano ko eh.
Ano?
<clears throat> Yung...
Yung?
Ano ba to? Ano bang meron dito?
Wala eh, katatapos. Nakatulog ako eh.
Naiwan ko yung ano eh. Ketchup ko eh. Saan ba yung nakalagay?
Ketchup?
Oo. Oh. Mayroon... Ano bang may flashlight ka ba dyan?
Ito lang eh, brown out kasi dito sa amin eh. Pasensya na pre ha.
Sige, sige.
Tignan mo na lang doon.
Okay, okay. Ayun na naman, abala, no? Saan na kaya yun? Ketchup. Asan? Wala naman dito eh. Bad trip. Huh! Tangin. Huh! Ah! Mobs, Mobs, tingnan mo, bilis!
Bakit? Bakit? Ano yun? Ano yun? Ano bang meron pre ha?
Ah, may nakita ko dito eh. Hala.
Wala naman eh. Tinatakot mo lang sarili mo pre.
Hala, gags.
Ba yan?
Hala. Tangina. Uy, ano yun? Ay, ano yun?
Uy pre! Tayo na mo pre, huwag mo naman ako takutin ng ganyan. Tayo na.
Hala.
Pre!
Nakakatakot, men.
Huwag mo naman ako takutin ng ganyan.
Burnout ba? Sana magkailaw na. Tayo ng multo yun. Bad trip, sana magkailaw na. Uy! Hala, hala, hala! Man!
Ayun pre, meron ng ilaw.
Uy! Oh! <laughs> Party, party!
Pare!
Party, party! Party, party!